Hello po! So, maglalagay ako sa aking box na ipapadala sa Pilipinas. Kasi, para dun sa aking mga papremyo, para dun sa, tawag dun? Para sa, eto nga pala, oh, popcorn. Para dun sa bibigyan ko ng nanalo ng, sa pipiliin ko pala, para dun sa Victoria's Secret. So, ibabox ko na siya. Siguro mga 3 buwan bago makarating dyan. Sino kaya ang mapipiling mabigyan? Yung masisipag mag-share at saka mag-comment. Ako po mismo yung magbibigay sa inyo. Or kung malayo man kayo, ipapamail ko na lang. Amoyin nga natin tong isa. Ang bango. Pwede ba din ito sa pambabae, panglalaki? Bango-bango. Tapos meron ditong ibang dilata. Sama ko na din itong malaking chocolate kasi hindi naman ito mauubos. Lagay ko na rin sa box. So, abang-abang kayo dun sa mga mapipili, maswerteng mapipili. Ano pa bang pwede kong ilagay dyan? Kasi dito sa kwarto na ito, <laughs> sobrang dami ng tambak. Pag kasi meron ako nakikita at mura, binibili ko. Tapos yung ibang mga pampadalang gamit ng anak ko sa Pinas, nandito din. Oh, ito pa pala. Wait. Ito, oh. Pang papremyo ko din ito. Ang laman nito ay 6. So, pampapremyo ko din to. Marami akong papalaro pag uwi. Yan. Parang 10 balot yan.
Ito pa. Siguro ngayong katapusan ng April ko siya ipapadala. Para April, May, June, July, or nandyan na. Ano pa bang nabili ko? Okay. Alisin ko lang sa hanger. Ayan. So, paswertihan na lang po kung sino yung mabibigyan. Ito pala yung sa aking anak ng aking pamangkin. Nahingi siya ng barel na water gun. Tapos, itong dalawa nito. Oops. Ano pa bang maidagdag dito? Kulang pa. Dapat kasi puno. Dapat puno. Ito, nabili ko kaso hindi naman gaanong kalamigan dyan sa atin. So, nag-sale siya. Dalawa yung nabili ko. Yan. Hindi naman malamig dyan sa atin masyado. Kaya dito na lang yan. So, wala na talaga akong malagyan dito kasi sobra ng dami. Nandun yung mga gamit na hindi na masyadong sinusuot. Ano pa bang pwede kong ilagay dito sa box na to? Noong palang nung bumagyo na nawalan kami ng kuryente, ang daming nabigay ng ganito. Halos, ito ay MRE. Meals Ready to Eat. So, masarap siya. Tumatagal siya ng ilang taon. 10 years yata. Ang dami naming nakuha. Parang mahigit na 10 box. 10 box na ang laman ay parang 20 pieces na ganito. Kung di ako nagkakamali. Or 10 pieces.
Ano pa bang pwede? Pero magdadala din ako ng ilang peraso nito para maalaman nyo kung papaano. Ano yun? Malaman. Makita. So, mga isang araw itatry ko itong i-vlog para makita nyo ang loob. Basta abang-abang lang po kayo sa mga pag-game sa FB page. At wag po kayo mahihiyang sumali. Ito naman para sa sasakyan, iuwi ko na lang din. Para sa sasakyan sa bahay. Ano pa ba ang mailagay? So, alam niyo ba kapag bumili ka dito ng mga gamit, kasama yung hanger. Hindi katulad sa atin na tinatagal. Lahat dito kasama yung hanger. So, ito itatapon lang. Kita nyo, ang ganda, oh. Matibay. Tinatapon lang nila yan. Oh. <coughs> Maganda yung kanyang pagkaano ng ipit, oh. So, kapag bumili ka, iyon na din yung hanger. Pero, sayang naman pag tinatapon. Kaso, ang dami ko ng ganito. Kaya, itatapon ko na lang din. Sikip na kasi. Ito pa yan, oh. Kasama yan pag bumili ka ng gamit. Ng damit. Ng damit. So, ayan. Konti na lang ang kulang ng box para maipadala na. So, ang bayad nito nga pala, kapag kapuno na hanggang dito sa ibabaw, lalagyan mo lang siya ng karton sa ibabaw, ay 120. Kapag naman ipo-fold mo siya na ganan, naka-fold, 90. So, nanghihinayang ako. So, ganun din naman, parang apat na parte, 30-30. So, idagdag ko na yung 30 pa. So, 120 yung babayaran. Meron ako ditong dalawa. So, 240 ang kailangan kong bayaran. Yung isa kasi tapos na.
Wala na akong maisip na mailagay. Siguro bibili na lang ako ng mga dilata at saka chocolate para mapuno ko itong box na to. So, pasensya na kayo sa aking kwarto. Hindi naman to ginagamit. Talagang naiimbakan lang. Kasi wala pa yung gagamit. Kaya dito muna namin nilalagay. So, ayan po muna. Tsaka, kagaya nga po ng sabi ko sa inyo, ipa-subscribe niyo po ako sa iba para po mas lalo tayong dumami. Ayan na po si Sushi. <laughs> May bisita na naman ako. Come here, Sushi. Here. Come on. <laughs> Kaya niya ibukas yung pintuan. <laughs> Kala mo tao. Come on, here. Come on. Go say hi. Hello po. <laughs> Yeah. <laughs> Kasama sa vlog. <laughs> Go say hi. Go. There. <laughs> My goodness, Sushi. So, ayan po. Bye-bye. Thank you. Pa-subscribe po. <laughs>